Nilusob ng PNP Anti-Kidnapping Group ang isang safe house sa Santo Tomas, Batangas, isa sa mga pinaniniwalaang kuta ng mga suspek. Dito rin umano tinago ang dinukot na negosyanteng Chinese na nawawala mula pa noong July 1. Ang biktima magde-deliver lang sana ng isang sasakyan sa isang buyer. Pero imbis na bayaran, dinukot siya ng mga suspek. Nakapagsumbong agad ang pamilya ng biktima sa PNP matapos makatanggap ng ransom demand ng kanyang misis na nasa China. Habang nagpapatuloy ang negosasyon, nagsagawa na rin ng surveillance ang PNP. Nang maaresto ang dalawang bantay sa Batangas, sinundan ito ng mga follow-up operation sa Cavite at Makati.
Umabot ito ng halos 12 araw bago nating naisagawa itong ating ikinonduct na successful rescue operations. And follow-up operations na isinagawa natin ay nagkaroon tayo ng mga arrest. Sa kabuuan, tayo ay nagkaroon ng 12 arestado. Anim dito ang Chinese national, anim din dito ang Filipino national. Kinuha siya, siya ay pinukpok sa ulo ng baril.
Naniniwala ang PNP AKG na kabilang ang grupo sa mas malawak na sindikatong sangkot sa serye ng kidnapping sa bansa. Nakumpiska ng mga pulis ang mga pekeng pulis at security uniforms.
Bagong patahi na uniforme ng security guard, pati na rin the police.
Bukod sa mga uniporme, nakumpiska rin ang mga baril at iligal na droga mula sa mga suspek. Sinampa na sila ng mga kasong kidnapping for ransom, illegal possession of firearms at illegal possession of drugs.
Mga kababayan, huwag niyo nang hanapin ang mga pulis sa presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, darating kami sa loob ng 5 minuto.